Good morning, good morning mga idol. At ngayong umaga nga ipapasok tayo sa trabaho. At yun nga mga idol is meron tayong nakita ditong mga tent. Ito nga po pala mga idol is merong event yung tourism dito sa isla ng Boracay. At yun nga, mamaya bago tayo mag-out, um, bibidyohan din natin para at least uh, maipapakita ko rin sa inyo. At saka nga mga idol, um, sana mapansin din ng L G U uh, yung mga basura dito sa beachfront na napakapangit kasi tingnan. Uh, yung ibang guest kasi nagrereklamo na malaki daw yung binabayaran nila sa environmental terminal bago dito pumasok sa isla ng Boracay. Kaso uh, yun nga, yung pagdating dito, dito nila sa beachfront, nakikita nila ang daming basura. At sana mapansin niya ng L G U uh, kasi sa totoo lang um, nagbayad yung mga guests um, ng malaki uh, bago makapasok sa isla ng Boracay. Kaya expected talaga nila malinis na malinis yung beachfront. At yun nga, um, sana um, makarating ito sa L G U Malay, uh, sa ating mabutihing mayor at magawa ng paraan. At maraming maraming salamat mga idol. At yun nga mga idol, dito sa may ano, harap ng Epic or sa gilid ng Epic, mapapansin po natin yung mga basura dito, yun no. Tingnan nyo mga idol, yan, napakaraming basura. Uh, sana magawa niya ng paraan ng L G U Malay. Lalo na ngayon mga idol kasi uh, meron tayo lahat na training, lahat ng Kwan Hotel dito sa isla ng Boracay may training po tayo galing D O T, galing uh, national na yun nga, um, ating panatilihin na malinis ang ating isla. At maraming maraming salamat. At yun nga mga idol, yung nagtrending nakaraan, sana hindi na yun masundan dito sa isla ng Boracay para maiwasan din yung mga complaint at dadami yung mga tourist dito sa isla ng Boracay. At yun lang mga idol, maraming maraming salamat. Sana hindi kayo nagsawa sa aking mga video dito sa isla ng Boracay. Thank you so much.